Ang 10 tao na ating pipiliin na pinakamatanda na nabubuhay sa panahon ng Biblia. Sino-sino nga ba ang pinakamahabang buhay na mga tao noong unang panahon sa panahon ng Biblia mula ng umpisa ng paglalang ng Diyos sa mga tao? Ating alamin. Ang 10 pinakamatandang tao sa Biblia. Ang lahat ng pinakamatandang tao sa Biblia ay mula sa aklat ng Genesis at bumubuo sa linyang patrilineal na nag-uugnay kay Adan at kay Noe. Ang 10 lalaking ito ay kilala bilang mga patriarch ng Antediluvian dahil sila ay nabubuhay bago ang baha. Lahat sila ay nabuhay ng hindi kapanipaniwalang mahabang buhay na ang karamihan sa kanila ay namatay noong sila ay higit 900 taong gulang. Dahil sa kanilang mahabang buhay, marami sa pinakamatatandang lalaki sa kanilang talaangkanan ang nabubuhay pa noong isinilang ang mga huling lalaki sa kanilang linya. Bagamat mahirap paniwalaan ang edad ng mga lalaking ito, hindi nakikita ng maraming tao ang mga kwentong ito bilang literal at nasa iyo ang pagpapasya kung paano mo gustong bigyang kahulugan ang mga sinasabi ng Biblia. Mayroong ilang mga tao na naniniwala na ang mga lalaking ito ay talagang nabuhay ng halos 1,000 taong gulang at sinusubukang ibigay ang kanilang mga dahilan. Umpisahan natin sa lalaking nagngangalang Enoch bilang number 10 sa ating kwento. At ang lahat na naging araw ni Enoch ay 365 taon. Si Enoch kasama ni Noe ay isa sa mga pinakakilalang inapo ni Adan at pinaniniwalaang may akda ng aklat ni Enoch. Kilala rin siya bilang si Enoch na eskriba ng paghatol. Si Enoch ay anak ni Jared, ang ama ni Metusela at ang dakilang lolo ni Noe. Hindi siya nabuhay ng kasing haba ng iba pang mga lalaki sa listahang ito dahil kinuha siya ng Diyos noong siya ay edad 365 taong gulang na ginawang isa siya sa mga tanging tao na dinala ng Diyos sa langit nang hindi sila namamatay espiritual.
Number 9, Lamech. Edad 777. At ang lahat na naging araw ni Lamech ay 777 taon at namatay. Kilala si Lamech sa pagiging ama ni Noe na namatay sa edad na 777, ilang taon bago nangyari ang malaking baha. Siya ang tanging patriarka bago ang baha bukod kay Adan. Pinangalanan niya ang kanyang unang anak na si Noe at sinasabing, ito ang magpapaginhawa sa atin tungkol sa ating gawain sa pagpapagal ng ating mga kamay, sapagkat sa lupa na isinumpa ng Panginoon. Si Lamech ay 182 nang ipinanganak si Noe at ayon sa timeline ng Biblia, si Adan ay nabubuhay pa sa unang 56 na taon ng buhay ni Lamech. Number 8, Mahalil. At ang lahat na naging araw ni Mahalil ay 895 taon at namatay. Si Mahalil ay 8 beses na binanggit sa buong Biblia. Karamihan ay nasa aklat ng Genesis bilang bahagi ng genealogy nina Adan at Eva. Sa King James na bersyon ng Bagong Tipan, ang kanyang pangalan ay binabaybay bilang Malelil. Isa pa siya sa mga inapo ni Adan na nabuhay ng daan-daang taon. Nang mamatay si Mahalil noong siya ay 895 taong gulang, siya ang anak ni Kenan na nagkaanak kay Mahalalel noong siya ay 70 taong gulang at ang ama ni Hared. Number 7, Enos. At ang lahat na naging araw ni Enos ay 905 taon at siya'y namatay. Si Enos ay apo ni Adan at unang anak ni Set. Ayon sa aklat ng Genesis, si Set ay 105 taong gulang nang isinilang si Enos. Sinasabi sa Biblia na si Enos ay 90 taong gulang nang ipinanganak ang kanyang unang anak na si Kenan. Nabuhay siya ng 905 taong gulang at nabuhay ng higit kina Adan, Set at Enoch, at isa sa mga kapanahunan ni Noe sa loob ng 84 na taon. Number 6, Cainan. At ang lahat ng naging araw ni Cainan ay 910 taon at namatay. Si Cainan ay isa pang inapo ni Adan dahil apo siya ni Set at anak ni Enos. Ang kanyang asawa ay si Mulelet na kapatid din niya. Tulad ng ilan sa iba pang mga lalaki sa listahang ito, si Kenan ay nabuhay bago ang malaking baha at namatay noong siya ay mahigit 900 taong gulang.
Number 5. Set. At ang lahat na naging araw ni Set ay 912 taon at siya'y namatay. Si Set ang ikatlong anak ni na Adan at Eva na isinilang pagkatapos ng pagpatay sa kanyang kapatid na si Abel. Siya ang unang anak na lalaki sa linya ng patrilineal na mga inapo nina Adan at Eva na humantong sa kapanganakan ni Noe. Si Set at ang kanyang mga kapatid, sina Cain at Abel, ang tanging mga anak nina Adan at Eva na binabanggit sa Biblia. Ayon sa kanyang kwento sa Genesis, isinilang si Set noong si Adan ay 130 taong gulang at naniniwala si Eva na nilayon ng Diyos na si Set ang maging kapalit ni Abel. Si Set ay iginagalang sa Hudyo at Islamikong tradisyon bilang ang matuwid na anak nina Adan at Eva. Siya ang ikalimang pinakamatandang lalaki sa Biblia at namatay noong siya ay 912 taong gulang. Number 4. Adam. At ang lahat na araw na ikinabuhay ni Adam ay 930 taon at siya'y namatay. Si Adan ay mas kilala bilang unang tao na nilikha ng Diyos sa Biblia at ang kanyang pangalan ay ginamit bilang salita para sa tao o sangkatauhan sa aklat ng Genesis. Ang kwento nina Adan at Eva at ang kanilang pagkahulog mula sa halamanan ng Eden ay malawak na kilala. Matapos mapalayas sina Adan at Eva sa halamanan dahil sa pagkain ng bunga mula sa ipinagbabawal na puno ng kaalaman ng mabuti at masama, nagkaroon sila ng dalawang anak na lalaki, sila Cain at Abel. At ang unang kwento ng pagpatay ay sinabi sa aklat ng Genesis 4. At pagkatapos ay mayroon silang pangatlong anak, Set, na nagsimula sa linya ng pamilya ng mga inapo nina Adan at Eva na humantong kay Noe. Nabuhay si Adan ng 930 taong gulang na nangangahulugang namatay siya bago ang baha sa aklat ng Genesis. Number 3. Noe. At ang lahat ng naging araw ni Noe ay 950 taon at siya'y namatay. Si Noe ay isa sa mga pinakakilalang tao sa Biblia dahil ang kanyang kwento ay isinalaysay sa kwento ng baha sa aklat ng Genesis sa Biblia.
Karamihan sa mga tao ay malamang na pamilyar sa mga pangunahing kaalaman ng kwento ng Arko ni Noe na nagsasabing binaha ng Diyos ang lupa upang hugasan ang mga maling gawain ng sangkatauhan at muling itayo ang mundo kasama ang mga hayop at si Noe at ang kanyang pamilya na nakasakay sa arko. Ang kwento ng Noah's Ark ay isa sa maraming alamat ng baha na lumitaw sa buong kultura at kasaysayan ng tao. Si Noe ay isa pang direktang inapo nina Adan at Eva at isa sa mga lalaki sa Biblia na nabuhay ng mahigit 900 taong gulang. Siya ay anak ni Lamech, ang apo ni Metusela, at nang siya ay 500 taong gulang, si Noe ay naging ama ni Sem, Ham at Japet. Number 2. Jared. At ang lahat na naging araw ni Jared ay 962 taon at siya ay namatay. Si Jared ang pangalawang pinakamatandang tao sa Biblia at ika-6 na henerasyong inapo nina Adan at Eva. Ang kanyang ama ay si Mahalil, at bagamat mayroon siyang iba pang mga anak na lalaki at babae, isa lamang sa kanila si Enoch, ang pinangalanan sa Biblia na ginawang si Jared ang lolo ni Metusela. Si Jared ay 162 taong gulang nang ipinanganak si Enoch at nabuhay siya hanggang 962 taong gulang. Number 1. Matusalem. At ang lahat na naging araw ni Matusalem ay 969 na taon at siya'y namatay. Si Matusalem o Matusela ang pinakamatandang tao sa Biblia dahil namatay siya sa edad na 969 taong gulang. Binanggit siya sa aklat ng Henesis bilang anak ni Enoch, ama ni Lamech at lolo ni Noe. Mahalaga ang kanyang kwento sa Biblia dahil bahagi siya ng genealogy na nag-uugnay kay Adan at kay Noe. Sa karamihan ng mga bersyon ng Biblia, si Metusela ay halos 200 taong gulang nang ang kanyang anak na lalaki, si Lamech, ay isinilang at namatay ilang sandali pagkatapos ng baha sa kwento ni Noe. Dahil sa kanyang katandaan, naging bahagi na ng kulturang popular si Metusela at karaniwang ginagamit ang kanyang pangalan kapag tumutukoy sa katandaan ang mga tao o bagay.